Eh. Kabuang mo kog kabuang mo kog pahiluna sa kuang grong grammar. Bisaya man day si Bisaya man dito mga bisita nga mga papwa.
Mga kulpata bitaw.
Mm.
Biyan sa amin ng kadong diba?
Mm. Magandang morning po. Mayo uno, Labor Day. Walang pasok. Yung iba walang trabaho. Kaya expected dagsa ang mga tao sa syudad, mga boss. Kay mamista man. <laughs> Ito. <laughs> Pesta ng Tagbilaran City. Yan. Meron tayong uh, no, morning and uh, afternoon na salang. Meron din tayong mga belly. Ish, yung ating supervisor. Dumaan. Ikab Ruel Cañete.
Tutor.
Tutor. So bandang alas sais, uh, salang na tayo. Kaya pasensya na, naka-blurred. Blurred ko yan mga boss para hindi tayo mapaul kay YouTube. Yan, ready ready na boss Kaki.
Ready na.
Pwede na ta. Salang. five forty-nine.
Udah alas sais ya.
Hmm?
Udah alas sais.
ten minutes, pwede na ta, kalkal na tayo ano. Salang na tayo mga boss, ha?
Kalkalo to? Kalkalo to enggak?
Mga mga andam na, mga start, start kami sa mga malalaki mga boss. And uh, for sure maraming lalambot na baboy, lalo na sa naunang masalang mga boss. Dahil lunch time pa yan. So ahon kami ng uh, most sa first batch is uh, ahon ng alas otso or alas otso media. So medyo malayo pa para sa lunch. May mataas na tendency po para lumambot yung balat. Pero at least luto.
Oo.
Tsaka templado, templado. Importante ma-deliver din on time mga boss. Ganyan, ganyan naman talaga yung nangyayari kapag maramihan. No? So hopefully by this year or by next year, magiging twin na po yung ating pagsalangan.
Korelia ba nga Saint Corile?
Para hindi tayo salang ng mas maaga mga boss.
Buot-buot og patron si Corelia. Hi. Hi mga boss.
<laughs> Tumirare.
<laughs> Unsay patron sa Tagbilaran?
Tagbilaran?
Saint Joseph Cathedral.
Buang.
<laughs> Kasi para sa Saint Corile.
<laughs> Sintkurili sa mga kagaral. Larga! Unang bili, alas sais media pa naman. Or mga alas siyete. Hindi, ang baga kay sa'yo kayo, pick up ng ubang na. Okay, pwede, meron lang pwedeng masalangan mga boss. Yan yung uling galing sa Catigbian.
Galing doon kay Tulindoy mga boss. Solid. Hindi basa.
Yo, picture yung Facebook na Eloy.
Yan no?
Eloy. Ah.
Time check, alas otso diyes. Start na magbalot mga boss. Yan. Ayan na yung nabalot. Marami pang nakasalang. Bot. Hmm? Bot. Aba. Ha, dito man po da. Ha? Native chicken. Uh, mga belly ho. Dito na lang namin sinalang mga boss para nga stick together kami dito sa salang lahat. Para mabantayan namin yung isa't isa. Ito yung mga lechon. Hmm, boss kaki na yung natira mga boss. Mga naiwan din sa mga pick up na order. Das Yunads, may na, may inantay pa dyan. Parang kaalis na rin sa ni Umar. Kami is alis na mga boss. Dalo nga na ako yung notebook, no?
May pa.
Hmm?
May pa. Pero na kay basihan.
Ah, ni basihan sila ni pod.
Nap di na po yung number ba?
Ayun na, kinang mga order ni kuan.
Picture na lang.
So, yan, yung ating mga dala. Dala tayo ng walo po. Dahil malalaki ho, ah, hirap na magkasya kaya dito sa loob yung isa. Mm, meron namang convoy mamaya si Dudong saka si Awa. Okay, Dylan. Ah, uh, yan uli ah. Oh, medyo traffic mga boss, pero naka-out na kami ng pito. Ah, anim pala. Meron pa tayong tatlo. Yan. Okay. Dalawa na lang po. Saka sa Dudong saka si Awang, nag-distribute na rin. Dalawa na rin yung na-drop. Yunads naman saka si Omar. Kaka-start pa lang nila mag-drop mga boss dahil uh, natagalan sila sa nintay na lang kaikot kanina. Digal kab! Ha. Yan. Isa na lang. So, mansasa mga boss. So, nakauwi na kami mga boss. Yan, ikab. Uh, start na rin magtahi sa boss Kaki doon. Start na sila magtuhog. So, katulong pa tayo mga boss. Pagsara. Tapos na kaming magtanghalian ng munggo. Munggo. Busog sa munggo, boss.
Di mo kumukaog munggos karon pa.
Mm. Bro, naman okay ra.
Okay ra kay tinapa may subak.
Mm, daha. So, pahaway muna. Relax.
Three kinds, kompleto. Pili na asa nga join mo sakit.
Pistiyawa.
Pili rag are ba areng tiko dapet?
Ay.
Areng tuhod ba?
Pero mamaya maghumba tayo.
Ah, ako'y bahala na.
Ha?
Ako'y bahala, kami bahala kaon.
Mm. <laughs> So paway sa tagamay kay tak ang tag ala kuan lang.
Pwede na yung ultrasound?
Tak ang tag alauna, ala media.
Dusin na kape na.
Kapuya na.
Dusin na kape.
Alauna ka na. Alauna. Cinco minutos na lang para alauna.
Kana ka pansikala mo.
Ha, binuang pod.
Cinco minutos na.
Jesus, Jesus, Jesus.
Ala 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 ura.
Oh.
Yan, yan lang, laban pa rin sa buhay.
Dua.
So mo mag-ul mo nga taman ra punta sa Bado ini sunod na pod pahuway na kariyot.
So, this afternoon na boss. Apat na kaming gising. Yung iba, tulog pa ho. Pero salang na namin yung walo. For uh, this afternoon's order mga boss. Hmm. Wala na yung karamihan na dalawa na lang hindi pa ho. Chris, abala pa rin sa kanyang mga previous. Yeah. Mga bandang alas kwatro may mga ready, ready to deliver na.
Hello, good afternoon.
You only sell whole lechon, right?
Yeah.
No slice?
No, uh, we, we do that, you know, uh, every Sunday only.
Sunday at Baluarte.
Every Sunday. Ah.
Those are order for uh, Tagbilaran.
Ah, yeah.
Fiesta today.
Oh. Is there any other place where I can get lechon?
Uh, right now, maybe I don't think they sell the chop because the city is full of lechon this uh, afternoon. Because lechon is
Oh, okay.
because it's fiesta.
Nakakot sa Tagbilaran nag-i-up yung Pedros.
Uh, maybe you can buy uh, the lechon belly.
Lechon belly?
Yeah.
Yeah, the the boneless lechon without head.
Ah,
Without heads. Uh,
The only the part belly, yeah.
ah, okay, okay. Yeah, the belly. Like near here, around here, or do you know?
In the city, Tagbilaran.
Oh, okay. What do you call this? The the boneless lechon?
The, the lechon belly.
Lechon belly.
I suggest uh, you can go to the. Uh, are you going to Panglao? In the Panglao, there's a.
Uh,
Eh. Kabuang mo kog.
Kapili ka tunay.
Kabuang mo kog pahiluna sa kuang grong grammar. Bisaya man day si Bisaya man dito mga bisita nga mga papa.
Kana lagi lo kana kana mga kulbata bitaw.
Mm.
Biyan sa amin ng kadong diba.
Mm.
Naagaw na saksi?
Oh.
Tuwa, tuwa duha ka bisita muna-muna yung English English ni budak sa karo grammar yung Bisaya man di ay.
Kinsa Suro-suro suro.
Na? Sulod na to na daan? Pa i- ipasibuan ng walo. So, start na rin. Oh. Start ng maglinis-linis mga boss. Dahil uh, wala munang katay po for this afternoon dahil kailangan din natin magpahinga. So bukas isa apat lang naman yung iikutin ng buong baboy. Maaga na lang kami. Siguro mga labing limang baboy yung kakatayin bukas. Dahil sa Pizza Tres, meron tayong mga more or less twenty heads na tinanggap. Tuloy, tuloy-tuloy na yan hanggang sa Pizza four po. Meron din tayong mga twenty heads sa pistahan ng Albur. Boss Topet! Siyempre. <laughs> Boss Topet yung aming uh, last drop.
Di andam na ang imong kuan.
Oh, kanding.
Hmm, ngisi na si Baki. Boss Topet, oh.
Oh, kanding ka.
Ha, last drop. O sa kanding daw, ako na binili itong niage. Nanguha mig uling sa Catigbian. Sigang na nagkanding, oh, hindi man lang kami tinirahan ni Ikab mga boss.
Ibilhan sila.
Ha, waoy.
Wala kan ah.
Ang tios mo.
Ha?
Ang tios mo mo.
Gibilin mo ka.
Tiwa na.
Asa na magbutang?
Pag-ugma na siya bawa nila.
Nanaig kanding? Mo gani, ikaw ka muingon, laog ka.
Hmm.
<laughs> But anyway, salamat Boss Topet. Dahil dahil kay daghan makag na recommend, ako bahala sa imong litson pohon boss. Muna to ng jumbo, maluoy Ginoo.
Kusina ni isa eh.
Oh, pick up na.
Ito pa.
Duha ra dadon ha?
Oh.
Ito ah.
Ha?
Ha?
Duha ra dadon ha?
Napay dada sa to.
Libor to. Kapo ba na eh?
Kang Richard Pansakala.
Pansakala?
Oh.
Kana day.
Hmm? Pansakala ito.
Duha ka pansakala? Katod kasi katod ka
Balion nila.
Ayan.
naman.
Grandstand Luyo. So ila Pansakala ba?
Ay putli ay.
Okay.
Ihapin na to karton ay.
So, man na.
Butang. Klaro istorya.
So, kakaway lang namin mga boss.
Ano ba?
Medyo traffic na traffic sa syudad.
Kita ka di siya.
Kaya hindi na tayo nakapag ano doon mga boss. Super traffic po.
Karon na tayong mga ani naman dugay dagong kuno na.
Uhaw na uhaw. Kaya yan. Pilsin.
Diyan na na na.
So, kailangan namin ng uminom para
Okay, okay,
Butang.
maagang makatulog.
kalimot ko.
Yan, yan. Luto pa tayo ng ulam.
Ngiwa kay katulo na mo na ikaw pa.
Minudo.
Oh, uy.
And uh, maaga rin kami bukas mga boss.
Di man na mainom og di isod sa bibiron.
Meron kaming kakataying mga ano, almost twenty heads.
Hoy, di na mainom og di isod sa bibiron.
Apat lang kasi yung order bukas and uh, mayroon tayong, yun nga, more or less twenty heads sa May three. So, yan. Chill chill na. Uh, kita-kits pa rin tomorrow mga boss. Isang masaganang masaganang pamumuhay po. Paalam!
Paalam.
Paalam mga tugaho.